Sa lumang baul. Sa isang liblib na baryo sa Quezon, may isang batang lalaki na ang pangalan ay Baste. Kilala siya bilang mausisa at mahilig magtanong. Isang araw, habang naglilinis ng lumang bodega sa bahay ng kanyang Lola Rosa, natagpuan niya ang isang lumang baul na may kalawangin at mabigat na kandado. Dahil sa labis na pananabik, tinanong niya ang kanyang lola tungkol sa baul. Ngunit tila nag-iba ang mukha nito at sinabi lamang, "Hindi lahat ng lumang bagay ay dapat buksan." Hindi nakontento si Basti. Kinabukasan, lihim niyang sinubukan itong buksan gamit ang lumang susi na nakita sa aparador. Pagbukas niya ng baul, bumungad ang mga lumang sulat, larawan at isang diaryong pagmamay-ari ng kanyang lolo na namatay na noong panahon ng giyera. Napuno ng paghanga si Basti. Hindi niya akalaing ang katahimikan ng kanyang lola ay may dalang kasaysayang puno ng kabayanihan at pagmamahal. Tinawag niya si Lola Rosa, niyakap ito at sabay nilang binasa ang dyaryo. Simula noon, isinulat ni Baste ang kwento ng kanyang lolo at lola sa isang sanaysay na kanyang ipinasa sa paaralan. Ito ay nagiging inspirasyon ng buong klase. Ang aral na ating makukuha ay hindi kasaysayan ay mababasa sa libro, kundi minsan ay nasa loob ng lumang baul sa ating pamilya. Alamin, pangalagaan at ipagmalaki.